Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Cassandra Jardiolin ng 8 Topaz ng Wawang Pulo National High School. At ang topic po natin ngayon ay ang pamahalaan sa ilalim ng Republika. Ano nga ba ang pamahalaan sa ilalim ng Republika? Pinamamahalaan ito bilang isang unitaryong estado sa ilalim ng sistemang presidensyal, kinakatawan at demokratiko at isang republikang konstitusyonal kung saan ang Pangulo ang nagsisilbing kapwa puno ng estado at puno ng pamahalaan ng bansa sa loob ng isang multipartidista. Senado. Ang Senado ng Roma ay pamahalaang institusyon sa sinaunang Roma. Ito ay isa sa mga pinakamatatag na institusyon sa kasaysayan ng Roma dahil ito ay itinatag sa mga naunang araw ng lungsod. Kinaugaliang naitatag noong 753 BC. Pinakamakapangyarihan sa buong mundo ang Senado. Binubuo ito ng 300 kasapi ng Konseho ng mga Patrician. Kontrolado ang pananalapi habang buhay ang pagiging kasapi ng Senado. Konsul. Ang konsul ng Roma ay ang pinakamataas na pwesto na inihahalal sa isang tao sa Republikang Romano at sa Imperyo Romano kung ang konsul, emperador, ang titulo rin ay itinuturing na pinakamataas na pwesto, ang konsulado at dalawang lictors. May dalawang konsul ang inihalal sa Senado taon-taon. Isang taon lamang ang termino. Halal na pinuno na may kapangyarihan tulad ng hari. Kapwa may kapangyarihan ng dalawang konsul na tutulan ang pasyon ng isa't isa sa pamamagitan ng beto. Ang beto sa salitang Latin ang ibig sabihin ay tutol ako. Diktador. Ang diktador ay isang tagamuno ng isang bansa pag oras ng mga malalaking pangyayari katulad ng digmaan. Inihahalal ng Senado upang manungkulan sa loob ng 6 na buwan. Tagapamagitan ng dalawang konsul. Tribune, pinuno ng konseho ng mga plebyan. Tungkulin nito na tulungan ang kapwa plebyan na hindi tinatrato ng maayos. Pinipigilan din nila ang mga batas na hahadlang sa ikabubuti ng plebyan. At dito na po nagtatapos ang ating topic. Maraming salamat sa pakikinig.